Medyo mahaba-haba po yung bakasyon ko kasi 2 months din po akong hindi umuwi dito sa farm po namin. Kaya sobrang na-miss ko po yung mga alaga po naming baboy. Actually, dun sa bagong farm po namin, pumunta na po ako doon 2 days ago. At ngayon, nakapag-downtime naman po ako dito ng 48 hours dito sa farm po namin bago ako papasok sa loob para mabisita ko rin po yung mga baboy po namin na nasa fattening area kasi pangbenta na rin po yung mga yon. Kailangan ko munang maligo at magpalit ng damit. Ayun, so <laughs> dito na ako maliligo syempre sa farmhouse po namin. <laughs> Andito yung makulit na bata. <laughs> Ayan. So nandito na rin po sa loob yung isusuot kong damit. Kasi ano po yun, number one po talaga yung biosecurity dito sa farm po namin. Kaya talagang kailangan mo munang maligo at mag-change ng damit bago pumasok sa loob ng farm.
Audio Jungle.
Ayan, so tapos na ako maligo. Pwede na ako pumasok sa loob ng farm po namin. Huwag kang makulit ha, Bianca. Ayan, so pwede na ako pumasok sa loob. <laughs> Kulit ng bata. Ayan, so tara, pasok tayo sa loob. Ipapakita ko lang po sa inyo yung mga fatteners po namin dito na pangbenta na. Ayan, so malalaki na po sila. Actually, ang weight po ng mga toys nasa 90 to 110 kilos. Lalaki na nila, di ba? Hello, kamusta kayo? Namiss niyo ba ako? Ha? Namiss niyo ba ako? Ito rin po, ayan. So, nakaligo na sila kaninang umaga. Ngayon, madumi na naman sila. Siyempre, mga baboy yung mga yan. Ayan, tsaka dito rin po. Oh, lalaki na nila, di ba? Grabe, kasi alam nyo ba, kaya namin pinalaki ng ganito, kasi gusto ng buyer po namin is nasa 90 to 110 kilos po yung mga timbang ng baboy. Kaya hindi pa po namin sila binenta nung katapusan ng January. Itong February, mga katapusan, ibibenta na rin po namin itong mga to. Ayan. Lalaki na nila, di ba? Itong mga baboy po namin dito, pangbenta na po yan itong February na katapusan na. Ayan. So itong batch na to, hanggang dito po yan.
Hello, ang dudungis ninyo ah. Ha? Di ba naligo na kayo kaninang umaga? Oh, tingnan nyo ngayon itsura nyo, di ang dumi nyo, di ba? Hinihiga nyo kasi yung mga kuko nyo eh. O, di madumi. O, dito naman sa kabila, ito rin. Pagbenta na rin po namin ito. Yan, ang lalaki na nila. Grabe. Oh, namiss nyo ako no. Ang tagal ko kasing hindi po nakauwi dito sa farm po namin. Kaya <laughs> ngayon ko lang po sila nakita. Sobrang malalaki na po sila. Natatakot na sila sa akin kasi hindi na po nila ako kilala. Dati kasi nung ano, nandito po ako, nagbakasyon po kami nung December. Ayan, kilala pa nila ako. Lumalapit-lapit pa po sila sa akin. Pero ngayon, nilalayuan na nila ako. <laughs> Grabe naman to mga to. Grabe, ang lalaki nila. Nakakatuwa lang po. Tapos yun naman po sa mga nagtatanong, naka-only feeding po kami. Ito po yun, auto feeder. Tapos yun sa mga nagtatanong din po kung saan po namin nabili to. Meron po ito sa online at saka meron na rin po ito, na-vlog ko na rin po ito. Hanapin nyo na lang, piggery equipment. So i-search nyo na lang po dun sa YouTube channel ko. May na-vlog na ako niyan. Ayan, ubos na yung ano, laman. Mamaya ulit, magre-refill po kami dyan. Ito naman sa mga baboy po namin. Sa tuwing umaga po namin pinapaliguan yan. Pero pagdating ng tanghali or hapon, pag medyo mainit, nagpapaligo pa rin po kami. Ito naman po, yung mga nandito na batch, dapat katapusan po ng January namin ibibenta to. Kaya lang kasi gusto ng buyer po namin, nasa 110 to 130 kilos. Kaya pinalaki pa po namin yung mga yan. Eh okay lang naman na palakihin po namin kasi tumaas naman po yung live weight, di ba? 228 per kilo na po yung benta namin ng live weight dito sa lugar po namin. Pero pag pa isa-isa, pwede naman po kami mag-add ng 5 pesos lang. Yun. Pag madamihan lang po yung 220 per kilo, ah. Ayan. So ito rin po, nandito. Ayan. Isang batch na po ito. Kukunin po lahat to. Hanggang dito. Ito naman po, mga nandito sa kulungan na to, nilipat na po namin. Kasi dun sa weaning pen, ang bibigat na po nila. Bumigay na kasi yung weaning pen namin, di ba? Ang lalaki na nila, oh. Po yung isang kulungan na to, nakapagbenta na po kami ng 10 heads, kaya nabakante po ito. Ibibenta na rin po itong mga nandito by March 15.
So, sunod-sunod na po yung pagbenta po namin ng mga baboy dito. Kasi doon sa kabilang kulungan naman po, ipapakita ko sa inyo mamaya kasi mabibigat na po sila at hindi na po sila magkasya sa weaning pen dahil ang lalaki na po nila. Yun nga lang po sa inyo, sabi ko sa inyo, di ba? Wala na po kaming space dito sa farm. So, kailangan na rin po namin ibenta itong mga baboy para mailipat na rin po namin yung mga baboy sa weaning pen. Ang ganda naman ng katawan nito, oh. <laughs> Panalo, di ba? Ayan, sobrang namiss ko po talaga itong mga alaga po naming baboy. Kasi hindi po ako nakakauwi dito sa probinsya dahil sa Manila po ako nag-i-stay at nag-aalaga ng mga bata. Ayan, so doon po kasi sila nag-aaral, kaya mas madalas po ako sa Manila. Pero dito naman po sa farm po namin, nandito naman po lagi yung asawa ko. So siya po yung naka-assign dito para i-monitor niya yung mga alaga po namin dito. Ayan, ang lalaki na nila. Grabe. Wala na yata silang pagkain dito, ah. Ubus na. May konti pa. Ayan, so dito naman po sa auto feeder po namin, minsan hindi po namin talaga pinupuno dito sa baba. Kasi dyan po sila nagpo-poops, kaya inaalis po namin yan. Sayang naman kung madumihan nila yung feeds, di ba? Kaya konti-konti lang po yung nilalagay namin. Ayan. Ala, hindi na talaga nila ako kilala. Grabe. Nakakaiyak. <laughs> Bakit hindi niya na ako kilala? <laughs> Nagbenta po kami. Wala po ako dito. Pero ipapakita ko na lang po sa inyo yung video na nakapagbenta po kami ng 10 piraso. Sa 205 per kilo po yung live weight. Kasi that time, hindi pa po tumaas yung presyo ng live weight. So, ngayon-ngayon lang po tumaas. Para makabawi-bawi naman po tayo, di ba? Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!